Ito rin madalas tanong sa akin, "Ma'am, paano po kaya kapag over C S?" Ganon. Meron po ba magiging apekto to doon sa party live owner? Magkakaroon po ba ng deduction, violation yung party live owner kapag itong user na to is nasobrahan na ng C S? The answer is no, syempre. Kahit tumambay pa yan dyan sa live mo ng panghabang buhay, wala pong problema. So as long as this party live owner is okay lang naman sa kanya, kumbaga hindi naman nakakaabala sa kanya, or wala naman siyang pakialam kung sino umupo sa kanya. So wala naman pong problema pag ganun. So ito naman din po mga nakikiupo sa inyo, especially kung tapos na kayo sa mga tasking ninyo, try to be considerate naman din po. Lalo na kung alam niyo sa sarili ninyo na marami nag-aabang din sa baba para makapag-C S. Hindi puro sarili ang iniisip. So, regarding doon sa mga chismis na gano'n, minsan kasi may mga gano'n eh, may mga kumakalat na mga fake news na talaga namang hindi totoo. Kagaya niyan na stating na kapag nasobrahan ka ng C S, magkakaroon ng deduction or violation yung party live owner, gano'n. So, yung iba naman na hindi makaupo, gaya niyan, marami kasing party live dyan na pwede niyo upuan. Huwag din kayo mamili ng uupuan ninyo. Gusto niyo dito sa bahay, maraming upuan. And then, yung iba naman din po is kapag binaba kayo or nababa kayo, baka mamaya may reasons naman din po sila. Baka mamaya sobrang ingay mo naman. Or kaya naman, baka mamaya is papaupuin nila yung ka-agency nila or kaya friend nila. Ganon. So, huwag sasama loob ninyo kung sakaling mapababa kayo. Or kaya baka mamaya mahina naman internet connection ninyo. Minsan, isa rin yun sa rason kung bakit nalalaglag kayo sa mga seats. So, yun, kung mabait talaga yung maupuan ninyo, kahit isang taon kayo dyan sa upuan na yan, wala kayong alisan, pwede. So, I'm doing live every nine p m. My user I D is seven nine one seven zero. I have some tutorials on my social media accounts. Just search Tita Lyka. Inuulit ko sa live ko, hindi ako nagpapatrade. Customer service live host po yun, hindi yung trading panel. Makulit.